Labas na. Yan. First piglet. Hilahin ng pusod. Dahan-dahan lang. Up. Yan. Aba, may humabol na naman oh. So ayun na. Lumabas ng inunan. So itong last. So pinaghintay-hintay tayo ng matagal. And itong isang lumabas, kulay itim. So itim na itim siya. So tatlo ang ano, tatlo yung dikulay, tatlong puti. So pantay na pantay. So bawi next month. Sana next month yung mga manganganak ay hindi ganito. May humabol pang isa, sobrang liit. So bali pito. So good news to mga kapigmate. Kanina nung umalis ako kasi kala ko tapos na mga anak, may lumabas ng inunan. Ah, siguro may, may, may isang oras din ako nawala. So ngayon, gulat ako, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So sampu na. Ayos ah. So kakaiba rin mga anak to si Ivana. Yung pinaas, ano tayo, pinaasa tuloy, pina, ano, yung pinalungkot muna tayo. Galing. <laughs> Pinalungkot niya muna tayo. Tingnan niyo yung mga anak niyo. Puro mga itim. Black Duroc. Hmm. Apat na puti. Ah, lima. two, four, two, four, six, eight, ten. Limang puti, lima ah. Kanina, tatlong puti, tatlong dikulay. Ngayon naman, limang puti, limang dikulay. So, <laughs> galing. Ganda nito. Ganda ng blessing ni Ivana. Kala ko, sapat na yon. Ang ano, sobrang tagal mga kapigmate ah. So, nagsimula siyang unang lumabas yung piglet niya, eleven. Tapos ngayon, anong oras na? So, magsi six na. six P M na. Oh. Ang nangyari kasi, pumunta ako sa palengke, iniwan ko sila kasi kala ko tama, tapos na sila mga anak. Tapos na siya mga anak. So, pito lang. So, ngayon may nadagdag na tatlo. Galing, galing. Hmm. So, welcome. Ang gaganda ng kulay. ten heads lahat sila.